Guys, dinayo namin si Manuel dito kasi kakain kami ng sinigang. Kasama ko nga pala sina
Hi!
si Tito Ard.
Hello pa! Alis dyan.
Tsaka si Kulota nang nahihimatay na sa sobrang gutom.
Alis dyan. Ayan.
Ayan.
Hindi.
Ito lang ang ating ano ha, lunch.
Ito lang.
Ano yan?
Kanin.
Kanin lang?
<laughs>
Ako nagsaing niyan, huwag kang mag-arte. Pinandalas ko pa yan.
Mainit pa. Mainit na ang kanin, mainit pa ang sabaw. Anong mangyayari?
Iba na talaga yung mayayaman, laging sinigang yung ulam. Ayan ah.
Thank you, Ate.
Magsasalo-salo kami dito.
Buti pa si Ate Benny laging naka, naka, ano, nakasinigang.
Sinigang. <laughs> Ang pakitang gilas eh, manyapat may camera.
Thank you, Mars.
Kaya talaga ako.
Eh!
Tara kina Manuel, may sinigang. Kakain tayo doon.
Ang gulat ko, kala ko kasama na, kasama niyo na ni Kulot kayo.
<laughs> Guys, sabi ko niyaya ko si...
Aba, siya lang mag-isa, hindi ko alam.
Pinayaya ni Manuel, eh, hindi naman ako naman kusang nagyaya.
Ang ending, nagkain pa ako.
<laughs> Ma'am!
Oh my God! Ang sarap ng iniintindi.
Where's my... Ba? Patay ka.
Tinutusok na ang mantel eh.
Patay si Tita.
Patay kang hayop ka.
Papalitan lang nila yan. Alam, bakit ang dami?
May...
Eh di ka sa supper.
Kala ko hindi mauubos yung...
Hindi na, alam, hindi mo.
Bubulos pa naman ang puka kaning ito pa, bebe. Pakitang tao. Gutom na gutom naman.
May...
Nung ay kuha na ng baho, nagrereklamo pa. Ikay, wala ka na talagang pagpapasalamat sa katawan mo.
Mami, wala.
Lahat alam talagang nirereklamo mo.
<laughs> Shout out
Mami, wala.
Kain.
po kay Mami.
Mami.
Walang sausawan, walang sausawan.
Mami, pahingin sausawan.
Ang dami niyong dinidemand sa akin. Hindi ko na nga kayo pinapunta. Ito lang naman nagpapunta. Ikaw nga mag-askas ng mga yan.
<laughs> Sabi ko, may pinapupunta tayo ni Manuel sa kanila, kakain daw.
Natayo na naman ako, guys. Ang araw ay napapag...
Mukhang iyahampas dito sa mukha mo.
<laughs> Akala ko kasi ilabangan. <laughs>
Nasaan yung kaldero?
Ewan, narinig ko lang.
Lalaga ako ng sa...
<laughs> And guys, ang sinigang.
Ay, mo na lang.
Kakain muna kami, guys. Mm.
Mami, pengin buko.
Sige naman ako, ah.
<laughs>
Ano mga demonyo?
So guys, pag po pinagpuputol din ang niyog, kami ho'y pupuntahan, kami ho ang suki ng buko. Mawawala na kami ng bukuhan ngayon.
Mami, sile!
Puputulin.
Mami, sile! Gagawa kasi kami ng
Tatay
Sausawan.
sausawan.
Ma, hindi mo inihanda, mami eh.
Yan si Tito Arj.
Guys, ang sarap ng sinigang.
Yan. Is this sinigang?
Akin na nga lang aring mami. Mami, mga...
So guys, stress na naman ng babaeng Latina dahil kami ay dumayo.
Kang ma-stress din. Buti walang lang.
Sa halip na wala siyang bisita, ini pinagyayakag ko ang mga are.
Malayo na pala yung guys.
Ano sabi mo? Iniintay si Manuel?
Hinihintay namin si Marcin kasi hindi kami maksubo na hindi siya kumakain eh.
Hindi daw makasoboy,
Kaya nga.
Imposible nung na naihain ko nga eh.
ubos na ngat-ngat na ang baboy.
Mami, kumain ka na, mami.
Sunod-sunod ang pagsubo ninyo.
Guys, hindi daw makasubot, iniintay si Manuel.
By the way, ako'y kumain na kasi, Mars. Thank you at ako naalala mo.
Ubos na ang laman, diba? <laughs>
Thank you at ako naalala mo. Yung susumok kita. Ano, madilim?
Pink na pink ang damit ko, hindi mo makikita.
Eat well, eat well, at mamaya ipaghahampasin ko kayo ng electric pan.
Nasa dilim ka daw eh. <laughs>
Ang pabilis sumagot ni Bakla at pinindot ko pala yung call. Ubus sumagot agad. Nagkasabay pala kami na, na tinawagan ng isa't isa.
Nag nag-call din pala ako.
Pambilis. Tapos may nakapagyaya ngayon.
<laughs> Anong sabi? Anong sabi?
Sabi ko na naman nila, kain ako ang ulam ko ay sinigang. Ay, gusto ko yan, punta ko niya. Ay, sige, punta ka dito. Dory, sabi ni Manuel, pumunta ka daw dito. Tito Arch, gumaya ka muna tayo tayo. Sabi ni Manuel, punta na tawagan ko si Kulot, papupuntahin ko ka.
<laughs>
Ay, galing na rin.
La, guys, lahat ng transaction ikasama eh.
Ayan, nakain na kami dito ngay- ngayon, guys.
Mabibilis.
Ah. <laughs> Ah.
Ah, eh.
Hindi naman.
Tema untian.
Kinakamot ko lang ang lagi yung tiyan ko.
<laughs>
Ay, lahat ng post nyo, puro tiyan ko.
Ay, lagi ko nakataas eh.
Alam mo bakit? Ilang mo puti.
<laughs>
Binuli na naman ako. Buhukas ng ko.
It's a prank, Mami. <laughs>
Ay, kukuha ko ng isang case doon ha sa iyo.
Guys, dahil si Kulot ho ay pinagpipilitan ang case ng fifteen Pro Max sa twelve Pro Max.
Ito
Ay, di hati kami.
Ayan, ganyan na lang.
maganda to, kaso lang hindi mo na. Ano, oo. Okay na to.
Nakaangat.
Okay na to, guys.
Guys, sa mga gusto pong bumili ng case ng fifteen Pro Max, ito po. Murang-mura lang. Ayan po, maganda oh.
Magkakasama na po lahat.
Magkakasama na yan lahat. Tingnan nyo. Ito ang isa. Yan.
Bago pa yan.
Bago yan, guys. Hindi, hindi naman na...
Ito, ito, ito <laughs> bago din
<laughs> Hindi iyon. Kay Kulot yon.
Tubal!
Guys, ito. Bago yan. Oh, ito. Papakita ko sa inyo. Tubali. Guys, ito pa oh. Yan, dalawang transparent. From...
Lagi mo na lang akong, ay, sorry.
Sorry, Mars. Na, na-carried away ako, Mars. Sorry, Mars.
Sabi ko na,
Hoy! Nauutas na ako sa paglakas ng boses. Umungot na lang, umungot na sabi ko.
Sabi ko, huwag naman yan at tubal. Sabi niya.
sabi,
Guys, dalawang transparent. Galing sa Power Mac tong isa.
Sorry, Mars. Nalimutan ko ikaw yan.
Power Mac tong isa, yan, oh. Mamaya ko na nga ibibidyo. Ang ingay ng paligid.
Sino kaya maghuhugas?
Nagambala.
Sino maghuhugas? Wala pong magkusa.
<laughs>
Wala magkukusa talaga. Talagang hindi na English si Kulot eh. Nagpaparinig lang ako guys kung sino maghuhugas. Ay talagang hindi. Parang estatwa, hindi nagala ako. Matos yarn.
Ako mato.
Tagal naman ng saging. Maluto. Gusto ko na yung
sabi ng sa pressure cooker niya.
Hindi walsag yan.
Guys, ang saging na saba sa pressure cooker niluto ni Manuel. Lunot, lunot na lunot ng lahat.
May balat pa. May balat.
Ayoko na lang.
Ha? Anong tanim dyan? Hoy, may tanim!
Uy, may tanim dam!
May regla pa.
Mapapatay ka na, inay. May tanim yan!
Dari ah.
Huwag mo yayapakan. Sibol na nga.
Mars, Mars, I'm
Patani.
Alam mo kung nayapakan mo, ikaw ibabaon ko dyan.
not idiot.
I'm not idiot.
<laughs>
Wow! Sana all di ejot.
O, tingnan mo, oh.
Ah.
Kara Davila.
Isa pa, isa pa.
Kara David. <laughs>
At dito nga po pala sa itaas, makikita niyo kung gaano kaganda ang sityo.
Taal Volcano.
Ibaba.
Yeah. <laughs>